Itinuring ng ilang mga pilosopo na ang tao ay ganap na Panginoon o nagmamay-ari ng sansinukob na ito, na kumikilos para sa sarili niyang kapakanan ayon sa kanyang mga ninanais, na siya'y walang tagasubaybay, na siya'y hindi mananagot, kahit na kung ito ay humantong man sa pagkasira ng bahagi ng kalikasan o kasiraan ng ibang nilalang. At kabaliktaran nito, itinuturing naman ng ilang mga pilosopo na ang tao ay walang ikinahihigit sa iba, na ito ay isa lamang sa milyon-milyong uri ng mga nilalang. Kaya ano naman ang pananaw ng katuruang Islam tungkol sa kaugnayan ng tao sa uniberso? Ang pananaw ng Islam sa ugnayan ng tao sa sansinukob ay pag-unawang pang-relihiyon at teoretikal na mga pananaw, at ang Qur'an ay nagpapaloob ng detalyadong mga alituntunin upang matumbok ang kaugnayan sa tao, hayop, lupain, at mga yaman ng kalikasan. Ang Qur'an ay malinaw na nagpahayag na ang Panginoon ay pinarangalan ang tao at nakikilala siya mula sa iba pang mga nilalang, the 7 Isra 70, at nilikhang tagaserbesyo sa kanya ang uniberso at mga nilalang sa paligid niya ay nilikha upang pakinabangan niya at kanyang pangalagaan, 14 na Ibrahim 32-33. Kaya ang tao ay hindi basta-bastang uri mula sa milyon-milyong iba pang uri ng mga nilalang na walang ipinagkaiba, kundi siya ay isang nilalang na pinarangalan at kagalang-galang, ginawang mapagkumbaba para sa kanya ang kapaligiran upang kanyang pakinabangan. Sereno Bakara 29. Kasabay nito, binigyang diin sa atin ng Quran na ang tao ay hindi Panginoon ng sanlibutan na aasal sa kung ano na lang ang ninanais at ang kanyang katayuan at karangalan ay hindi nagbibigay sa kanya ng karapatang sumira sa kapaligiran at umabuso sa yaman ng kalikasan. Binibigyang diin nito na ang soberano ay ang tunay na Diyos, ang tagapaglikha, ang gagampanan at posisyon ng tao ay namalagi sa pagiging kahalili sa salit-salitang pamamahala sa kalupaan na ginawa siyang tagapag-alaga, may karapatang gumamit at makinabang, at inutusang magpatuloy sa pagpapaunlad at pagpapalago ng walang kapinsalaan at kasiraan sa tao at sa iba pang nilalang. Hud 11:61, Nur al-Baqarah 30. Ang batas Islamiko o Sharia ay mahigpit na nagtagubilin sa mga tao ukol sa relasyon ng bawat isa at sa uniberso na nakapaligid sa kanila. Ang ilang mga halimbawa ay narito.